Ang babaeng nakipagbuno sa alien. Ang babaeng nakipagbuno sa alien.
Ang babaeng sa alien.
Ang babae habang nasa ilalim ng higaan. Di umano yaring nakita niya ang mga paa ng kakaibang nilikha na sa ngayon niya lang ito nakita. Sa sobrang takot niya hindi niya alam ang kanyang gagawin kung paano tatakas. Dali-dali siya bumababa sa sala mula sa kanyang kwarto, patungo sa telepono upang humingi ng tulong. Ngunit bigla na lang may malakas na tunog at nagliparan ang mga gamit at nasira ito. Dali-dali siya tumakbo sa pagtakas sa alien niya na nakita. Dali-dali siya tumakbo sa pagtakas sa alien niya na nakita. At nagliparan ang mga gamit at nasira ito. Ngunit wala siyang lakas para makipaglaban nang hindi sinasadya siya matamba at makadampot ng matalim na bagay nang disadyang sa paghatak sa kanya ng alien ay naitusok niya sa ulo nito.
Nadali naman ikinamatay ng alien sa kanyang harapan. Ang babaeng nakipagbuno sa alien.
AI Story ang inyong tagapaghatid ng mga balita.